Nakaakyat na ako dyan. Galing ko sa baba na biglang ano, na umikot yung pulis doon sa dulo. Likutan ako. Tapos tinanong yung ikama ko. Hintuan ako sa pulis mga idol. <laughs> Kabado ako. Kuyari na. Jaywalking na to. Kasi last week may kasamahan kami din na ano sa jaywalking. Bawal talaga mga idol. At bawal tumawid. Ngayon, sinita ako mga idol. Win kama. Kama jib. Ganon. Kama daw. Yung ID ko ibigay. Pagtingin doon mga idol, kumatay na. Sabi niya, Pilipini. Sabi ko, ayaw mo din Pilipini. Tapos ganun na mga idol. Yun pala, nagtanong mga idol anong kampanya ko. Sabi ko yan na nga, binanggit ko yung, yan, binigay ko yung kampanya namin, pangalan. Sabi niya, saan ako pupunta? Sabi ko, punta ako ng Bakala, bibili ako ng pagkain kasi nagugutom ako. Sabi niya, next time daw, next time. Bawal tumawid sa kalsada. Bawal tumawid sa kalsada kasi malalaki ang mga sasakyan. Mahirap daw pag maaksidente. Tas sabi niya sa Arabic, mahirap daw maaksidente tas walang nakakita, maiwanan lang. Kaya ngayon, alam daw niya yung kampanya namin. Sabi niya, pagbigyan kita. Alam niya ang kampanya namin mga idol. Matikas pala tong kampanya namin. Alam niya. Sabi niya, pagbigyan kita. Sabi niya, pag uuwi ka, huwag kang tatawid. Sabi ko, yung titirhan namin nandun, no? Doon banda. Eh, sabi niya, doon ka dadaan sa ilalim ng tulay, huwag kang tatawid. Takot naman ako, sabi ko. Salamat mo der, syukran. Ano ako. Malis, nag-ano ko, nanghingi ako ng ano, kapatawaran ba, malis na nagawa ko. Kasi nagmamadali kasi ako, kahit hindi ako nagmamadali. Pero mali talaga daw mga idol pag tumawid kayo sa kalsada. Ang nakita niya ko diyan sa may ano, Neom Hospital, yung paakyat na ano, may gutter diyan eh. May barrier diyan paakyat. Nakita niya ako pagtawid, tumakbo ako. Tapos biglang dumaan yung pulis. Ang layo pa ng ikutan niya doon. Pinuntahan talaga ako, naabutan ako. Binusinahan ako. Kaya pala mahirap mga idol.
Kaya mga kasamahan ko sa trabaho, pag pumunta kayo dito sa bangko, huwag kayong tumawid, doon lang kayo dadaan sa ilalim ng tulay. Kasi nakakatakot mga idol pag hindi ka marunong makipag-ano ng Arabic, salita ng mga Arabic. Kasi mahulihin talaga ka. Una agad talaga, una yung attempt sa akin, JB Kama. Oh, wala na, pag JB Kama, pag pipicturan yun, wala na, yari ka na. Unang attempt niya sa akin, JB Kama. Wala, nagsalita din ako, malis mo der. Doon na, tuloy-tuloy na mga idol. Kaya mag-ingat mga idol. Kasi may disgrasya kasi mga idol yung nakaraan doon. Malaking disgrasya doon. Nagbundulan yung ano, apat na sasakyan. Yan lang mga idol, kailangan mag-ingat tayo pag pumunta kayo dito. Dito pag pumunta kayo dito, mga kababayan natin pupunta dito eh. Dito ang ano, may bangko dito, withdrawhan ng pera dito. Yan. Medyo may distance to sa accommodation namin. Yan. Maraming salamat mga idol.